Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang magkausap na sina Elias at ang ama ni Buhawi, itong si Badong, kasama ang kapatid at mga matatalik na kaibigan nito. Gulat na gulat ang mga ito at hindi makapaniwala sa mga inihayag nitong si Elias. Sino ba naman ang mag-aakala na sa loob ng mahigit sa tatlong dekada magkikita pa ang mga ito at buhay pala itong si Elias? Hindi pa nga napigilan ng mga ito ang pagtulo ng kanilang mga luha sa tagpong iyon. Ngayon, inaalok na itong si Elias na doon na ito magtatrabaho sa organisasyon ni Badong bilang panday pa rin. Ito ang makatukang gagawa ng mga armas para sa kanilang negosyo at pati na rin sa mga gagamitin ng mga ito sa labanan kung kinakailangan. Matapos naman na makapagpasalamat si Tatay Dadoy sa lahat ng mga kalahok at mga naging bisita sa kabila ng mga pagbabanta ng mga kampo ng kadiliman, matagumpay naman na naprotektahan nila ang bukirin ng sinawahan at natapos ang kapistahan na walang mga nagiging biktima ng mga aswang na saltik. Samantalang ang mga bata naman, sinundo na din ito nila ni Nanay Candida at Pablo. Ayon kasi sa wika ni Tatay Dadoy, sa susunod na buwan magsisimula ang kanilang pagsasanay. Saktong matatapos naman ang gapasan ng matanda sa kanyang mga palay.
Sabik na sabik na ang mga bata sa nalalapit nilang pagsasanay sa nakikilalang alamat na albularyo. Ngunit makalipas lamang ang dalawang araw, simula nang makabalik na ang mga bata doon sa lugar ng Canlasog, nagiging bisita nila ang dalawang pari na galing doon sa patag ng lugar ng Kabangahan at Sinawahan. Sa lugar na ito, makikita ang napakalawak na taniman ng saging at nandirito din ang pinakamaraming populasyon sa bayan ng Talingting. Magkakilala na sina Nanay Candida at ang mga paring ito. Dala ng noon pa man, ang dalawang paring ito ang mariin na tinutulan ang pagiging barangan dati nitong si Nanay Candida. At nagpursige talaga ang mga ito na pangaralan lagi ang matandang babaylan. At nang malaman ng mga ito na nagbabago na itong si Nanay Candida, ilang taon na ang mga nakalipas, ang dalawang ito ang tuwang-tuwa. At ngayon, nabalitaan naman ng dalawang paring ito ang papasikat ng mga bata na napag-alaman nilang mga apo pala at mga alaga nitong si Nanay Candida. Matunog na kasi ang pangalan ni Butchok sa mga karatig na lungsod at umabot na ito sa kaalaman nila ni Padre Gado at Padre Ramon. Inalok ng mga pare ang mga bata na magiging sakristan at alalay nila sa mga sumunod na mga araw. Ang pupuntahan kasi nilang lugar nabibilang sa mga kinatatakutan na lugar doon sa isla. Nitong mga nakaraang araw pa lamang nilang napag-alaman na ang sityong ito ay ilang buwan nang nababalot ng kababalaghan. Ayon pa sa mga balitang dumating sa mga pari, ilang buwan nang sinakop ang sityong iyon ng mga aswang na tinatawag na mga bangkilan, isa sa mga pinakamabangis na uri ng mga aswang. Walang nagagawa ang mga taong naninirahan doon sa lugar, kundi ang sumunod sa bawat utos at sasabihin ng mga aswang na ito. Dahil na din bukod sa wala silang magagawa, sobrang takot na din ang kanilang mga nararamdaman. Walang makakaalis din sa sityong iyon. Sinubukan sana ng ilan sa mga taong naninirahan doon ang tumakas, ngunit kamatayan lamang ang kanilang sinapit sa kamay ng mga aswang. Ang karamihan din sa mga kalalakihan doon sa lugar, sinimula na ng mga aswang na yang gawin ang lahat ng mga ito. Nitong nakaraang mga araw lamang, napag-alaman ng kapitan sa lugar na iyon ang mga nagaganap doon sa sityo ng Dalawang Krus. May isa kasi ang nagtatagumpay na makatakas galing sa sityong iyon. Isa din itong antingero at sa loob ng ilang mga buwan, sunod-sunuran ito sa mga utos ng mga aswang.
Pati pa siya, ayon sa kwento nito, na sinimula na siyang yanggawin din ng mga bangkilan. Ngunit dahil nga lamang sa kanyang mga kakayahan, nagawa niyang mapatagal ang pagkalat ng yanggaw sa kanyang katawan. Wala din siyang magagawa kung lumaban man. Bukod sa marami ang bilang ng mga aswang na bangkilan sa kanilang sityo, dumarami na din ang mga kakampi ng mga ito na naninirahan doon at malakas din ang mga aswang na ito. Kinuha na lamang niya ang loob ng mga aswang at nagkunwaring kasama siya at kasabwat ng mga ito. At nang makakuha ng magandang pagkakataon, agad na itong tumakas at matagumpay na naibalita sa kapitan ang mga kaganapan doon sa kanilang sityo. Ngunit inilihim pa ito ng kapitan. Baka kasi mabulabog ang mga aswang at magsagawa pa ang mga ito ng malawakang pag-atake sa buong baryo. Mas malalagay pa ang mga ito sa panganib. Kaya ang ginawa ng kapitan, sinubukan nitong lapitan ang grupo nila ni Tatay Dadoy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, abala kasi ang mga ito sa kapistahan sa lugar ng Sinawahan. At pagkatapos, nalalapit na ang gapasan sa kanyang malawak na lupain. Kaya doon na dumiritso ang mga ito sa mga pare. Nakikilala din kasi ang mga paring ito na kumakalaban sa mga kampon ng kadiliman. Bukod kasi kay Padre Gado at Padre Zacarias, mayroon pang dalawang pari ang nandoon na may mga karunungan din sa mga usal at may tangan na mga mutya, sina Padre Ramon at Padre Simon. Ngunit dahil hindi nga maiwan-iwan ng mga ito ang lugar ng kabangahan, nakapagdesisyon ang mga ito na lumapit na kay Nanay Candida at humiling ng tulong sa mga napapabalitang mga bata. Mas gusto din itong si Padre Gado na isasama ang mga bata dahil bukod sa dalisay pa ang puso ng mga ito at walang bahid na kasamaan, hindi ganon kadaling mayanggaw ang mga ito kung sakali. Plano kasi ng mga pare na sila na ang papalit bilang kura-paroko sa sityong iyon para agad silang makapasok doon sa lugar. Magkukunwaring magmimisa ang mga ito para sa kapistahan na din ng barangay Lupa kung saan sakop ang sityo ng Dalawang Krus. Wala na silang iba pang paraan na naiisip. Kailangan nilang dahan-dahanin ang kanilang plano. Balak din kasi ng mga ito na bigyan ng mga kaukulan na mga gamutan ang mga nayayanggaw doon sa sityong iyon. Kahit na isang pagbibigti at napakadelikado ang kanilang gagawin, kailangan nilang makipagsapalaran para mailigtas ang buong lugar.
Nang marinig ito ni Nanay Candida, agad naman na pumayag ang matanda. Nais din niyang makatulong sa problemang iyon. Naiisip niya kung gaano kahirap ang dinanas ng mga taong nakatira doon. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tanging makakasama nila ni Padre Gado at Padre Ramon sina Butchok na lamang, Nonoy at Bono. Ang magkakapatid kasi na Arid at Kimba, bukod sa nagpapagaling pa ang mga ito sa kanilang mga natamong sugat, nagpaalam din ang mga ito kay Nanay Candida na babalik na muna doon sa kanilang bukirin. Samantalang itong si Toto naman, umuwi na muna din ito doon sa isla ng Walog para doon na tatapusin ang bakasyon. Namiss din ng bata ang pamilya nila ni Tatay Amado. Sagot naman nitong si Padre Gado. Walang problema po yan, Nanay Candida. Basta kasama lamang namin si Butchok. Kampante na kung kaya namin ang misyon na ito. Ngunit nang ihayag ni Nanay Candida na makakasama din nila ang paslit na si Bono, nag-alangan na ang mga ito. Kaya wika ng matandang babaylan sa kanila. Hihihi, laging magkakasama na ang magkakapatid na iyan, Padre. At huwag kang mag-alala, hindi pabigat si Bono. Kakaiba din ang lakas ng aking apo na iyan. Subukan mo, Padre, at hindi ka magsisisi. Sinang-ayon na naman agad ito ni Butchok at sinabi din ng bata na papayag lamang siya sa alok at hiling ng mga pare kung isasama si Bono sa kanila. Kaya sa araw na iyon, wala nang inaksayang sandali ang kanilang grupo. Mabilis nang umalis ang mga ito doon sa lugar ng Canlasog. Nilalakbay na nila ang daanan pabalik doon sa lugar ng Sinawahan. Dadaan muna ang mga ito sa kumbento ng mga pare para dalhin ang kanilang mga gamit. Makalipas naman ang ilang mga oras, dala na ang kanilang mga kagamitan, papunta na ang mga ito doon sa kabilang bayan, ang bayan ng Maria, kung saan nandoon ang Barangay Lupa. Hindi naman ito kalayuan dahil katabi lamang ito ng bayan ng Talingting. Kaya makalipas lamang ang mahigit sa isang oras na paglalakbay ng mga ito, narating na din nila ang bayan ng Maria. Kasalukuyan na dumadaan na ngayon ang kanilang sinasakyan sa isang malawak na taniman ng palay hanggang sa sapitin na nga ang lugar ng Barangay Lupa. Agad na dumiritso ang mga ito doon sa bahay ng kapitan.
Agad naman na nagpupulong ang mga ito sa kanilang dapat na mga gagawin. Takot man ang kapitan na samahan ang mga pari doon sa sityo ng dalawang krus, kailangan niyang gawin iyon para makapasok ang mga pari doon sa lugar. Ilang sandali pa, agad naman na nagpunta na ang mga ito doon sa sityo. Ngunit kasama ni Kapitan Lando ang kanyang tatlong mga tanod at kargado ang mga ito ng mga armas. Kailangan kasi na sa lahat ng oras at pagkakataon laging nakahanda. Ayaw nilang mapabilang sa mga aswang na ito o magiging alipin. May mga napag-alaman pa naman silang balita na ang mga babae at mga kumakalaban sa mga aswang na bangkilan na ito ay ginagawang pagkain ng mga ito. Makalipas naman ang ilang minuto, papasok pa lamang ang mga ito doon sa lugar na iyon, naramdaman na nila ni Padre Gado ang kakaibang presensya ng mga nilalang na kampo ng kadiliman. Kakaiba din ang presensya ng buong lugar na parang nababalot ito ng kababalaghan. Ang mga taong nadadaanan nila, parang nakatulala lamang ang mga ito at ang iba, hindi sila pinapansin. Kakaiba din ang mga kilos ng mga ito na parang napakatalim kung makatitig sa kanila. Nagpapatuloy sila sa pagpasok doon sa mga kabahayan hanggang sa may humarang sa kanila na anim na mga katao. Agad na nakikilala nila ni Kapitan Lando kung sino ang mga ito. Si Manong Ernesto ang tumatayong pinuno sa sityo na iyon. Agad na hinarang sila ng mga ito at napansin nila agad ang kakaibang taling ng mga titig ng mga ito sa kanila. Napakaitim na din ang nakapalibot sa kanilang mga mata at pati na din ang kanilang mga labi. Nakakatakot ang mga hitsura ng mga ito. Bumaba naman sina Kapitan Lando, ngunit nakahanda na ang kanilang mga gamit at mga armas. Agad din na nagpapaliwanag ito doon sa pinuno ng sityo kasama sina Padre Gado. Ngunit nagmamatigas ang mga ito at hindi sila hinahayaan. Ngunit dahil sakop naman ni Kapitan Lando ang sityo na iyon, walang nagagawa ang pagmamatigas ng pinuno ng sityo na iyon. Tanging nasabi na lamang nito sa kanila, "Ikaw ang bahala, Kapitan Lando. Ngunit kung anuman ang mangyayari sa mga paring ito dito sa sityo, huwag niyo na kaming sisihin pa." Gusto pa sanang tanungin iyon ni Kapitan Lando, ngunit nagmamadaling umalis na ang mga ito. Kaya agad na inaabisuhan ni Padre Gado ang grupo ng kapitan na kailangan na nilang umalis at bumalik doon sa sentro ng barangay.
Kami na ang bahala sa lugar na ito, Kapitan Lando. Umalis na kayo. Mukhang hindi maganda ang mga nararamdaman ko. Nakikita ko na ang maliit na kapilya sa lugar na ito na nandoon sa unahan. Kami na ang bahalang papunta doon. Ang kapilyang sinasabi nitong si Padre Gado ay ang maliit na ginagawang simbahan sa bawat lugar at dito sa sityo. Iyon ang tawag ng mga taong nandoon sa maliit na ginawang simbahan nila. Dalawang buwan na kasi ang nakaraan simula nang biglang maglaho na lamang ang paring nakatukang magmimisa sa sityo na ito. Wala naman silang nabalitaan na naiulat na namatay o umalis, kaya isa din iyon sa kanilang mga dapat na imbestigahan. Matapos na makasigurado ang grupo nila ni Padre Gado na nakalabas na sa sityong iyon ang grupo ni Kapitan Lando na ligtas, agad na nilang tinungo ang kapilya at agad nilang nakikita ang ilan sa mga bangkilan na nagkukunwaring mga taong naninirahan doon sa lugar. Nakadungaw ang mga ito doon sa mga bintana ng ilang mga bahay nilang nadadaanan. Mariin lamang na nakatitig ang mga ito sa kanila. Ilang sandali pa nang tuluyan na silang makarating doon sa lugar, agad na pumasok ang mga ito doon sa maliit na simbahan at agad na sinimulan ng mga ito ang paglilinis. Sa dami ng dumi doon sa loob at mga alikabok sa simbahan na iyon, batid nila ni Padre Gado na matagal nang hindi ito nalinis at may nagmimisa. Kaya sa tingin nila, maaring matagal nang naglaho ang dating paring nakatuka sa lugar na ito. Agad na sinuyod din nila ang buong paligid para malagyan ng mga malalakas na mga pangontra ang mga iyon. Wika nitong si Padre Ramon kay Butchok. Dudong Butchok, nararamdaman mo ba ang mga presensya ng mga aswang? Sagot naman itong si Butchok. Oo, Padre Ramon, marami ang kanilang bilang. Ang iba pa nga sa mga ito, lihim lamang na nagmamasid sa atin ngayon. Kailangan natin na mag-iingat sa lahat ng mga pagkakataon. At sa tingin ko, marami na din ang mga nayayanggaw sa mga ito. Kailangan din natin na maagapan agad ang mga ito para maibalik natin sa normal ang kanilang pagkatao. Sabad naman nitong si Padre Gado. Iyan din ang aking plano, Dudong Butchok. Kailangan natin na isa-isahin ang bawat mga kabahayan na nandirito para gawin ang mga sinasabi mo, Dudong Butchok. Nakahanda na ang mga inumin para ibigay sa mga ito. Punong-puno ng mga orasyon at dasal ang mga inumin na gawa ko.
Unti-unti, bawat araw, gagaling ang sinuman na makakainom sa dala namin na inumin. Kailangan lamang natin na sapilitan na painumin din ang mga taong magmamatigas. Kailangan natin ng mga pulidong dasal para mapapayag ang lahat ng mga ito. Ngunit kinakailangan din natin na paghandaan ang gagawin ng mga bangkilan na pangingialam. Ngayon, na alam na ng mga ito ang ating presensya dito sa sityo, asahan natin ang kanilang panggugulo at mas delikado pa sa mga senaryo, maaaring atakihin tayo ng mga ito. Makalipas ang ilang oras na paglilinis ng mga ito, ang isang medyo may kaliitan na bahay na nasa likod ng kapilya ang kanilang isinunod na nililinis na naman. Ang kubong iyon ang kanilang magiging pansamantalang matitirhan dito sa sityo. Mabilis din na gumawa ang mga ito ng mga pangontra sa buong paligid. Bukod sa may mga itinanim silang mga buto sa palibot, may mga sinunog pa silang mga dahon ng makahiya at makabuhay na ibinudbod nila sa paligid ng kubo at sa paligid na din ng maliit na simbahan. Ngunit sa mga kaganapan na iyon, agad na nasipat nila ni Padre Gado ang anim na mga uwak na nakapatong doon sa sanga ng puno ng tipulo na nasa gilid lamang ng maliit na simbahan. Agad na wika nitong si Nonoy kay Butchok. Buddy, mga aswang ang mga iyan. Maaaring ang mga bangkila na ang mga iyan at nagmamasid sa ating mga ginagawa. Napansin na din pala ang mga iyon ng dalawang mga pari kaya paalala nitong si Padre Gado sa kanila. Huwag niyo nang pansinin ang mga iyan. Tatapusin na lamang natin ang ating mga ginagawa at hindi makakalapit ang mga iyan sa atin ng ganon kadali. Lumipas pa ang ilang mga minuto, tapos na ang kanilang mga ginagawa. Papagabi na din kasi, kaya nagpasya ang mga ito na kinabukasan na nila gagawin ang kanilang mga binabalak. Isa-isahin na nila ang mga gagawin na pagpapainom sa dala nilang mga inumin na gawa sa mga sangkap ng langis, tubig na may orasyon, may mga buto ng halaman na antunga at mga ugat ng halaman na mimosa. Pulido din ang inumin na ito na may mga dasal. Kaya natitiyak nilang ang sinuman na makakainom nito na nayayanggaw, siguradong maibalik nila ito sa normal na pagkatao sa dahan-dahan na pamamaraan.
Nang tuluyan na ang pagsapit ng gabi, habang nagluluto ang mga ito para sa kanilang hapunan, agad na napansin nila ni Butchok ang mga taong nakatayo doon sa unahan. Anim ang mga nakikita nila ni Butchok, ngunit bukod sa anim na ito, may nakita pa silang malalaking ibon ang nagpalipad-lipad doon naman sa puno ng tipulo. Natitiyak din nila ni Butchok na hindi mga normal na ibon ang mga iyon. Samantalang itong si Nonoy, nagtatangis na ang mga ngipin ng batang aswang. Hindi niya maintindihan kung bakit parang nangangalit ang kanyang bagang na gustong-gustong atakihin na ang mga nakikitang mga bangkilan. Ngunit pinahinahon lamang muna ito ni Butchok. Hindi pa kasi ito ang oras. Kailangan muna nilang maibalik ang lahat ng mga nayayanggaw sa normal na pagkatao bago sila makipagbakbakan sa lahat ng mga ito. Mariin lamang na nakatitig si Butchok doon sa mga taong iyon. Nakahanda na din ang kanyang hawak na tirador kung magkabakbakan man ng sapilitan. Samantalang mariin niyang pinaalalahanan ang kanyang kapatid na si Bono na huwag munang gumawa ng mga bagay ang bata na maaring ikagalit ng husto ng mga aswang. Lumabas naman itong si Padre Gado at sumama na doon sa mga batang nasa upuan na kawayan sa labas ng kubo. Naramdaman din kasi ng pare ang mga presensya ng mga aswang. Wika nitong si Padre Gado doon sa mga bata. Tama nga ang hinala ko. Mukhang plano agad ng mga ito na manggugulo sa atin. Sa ngayon, hayaan na muna natin ang mga iyan. Hindi naman iyan makakalapit agad sa atin. Kung mawasak man nila at magawa ng paraan ang ating mga ginagawang mga pangontra sa paligid, nakakasigurado akong hindi makakapasok ang mga iyan sa loob ng kubo. Dahil kung gawin nila iyan, mapapahamak ang mga ito sa atin. Tara na, Dodong Butchok, Bono, Nonoy, doon na tayo sa loob. Makalipas ang ilang mga sandali, pumasok na ang mga ito sa loob ng kubo at naghapunan na. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, nakakarinig ang mga ito ng mga kahulan ng mga aso at mga alulong. Alam nila na hindi mga ordinaryong aso ang kanilang naririnig. Tahasan na nagpaparamdam na ang mga bangkilan sa kanila at ang iba naman sa kanila sinubukan ng gawa ng paraan ang kanilang mga inilagay na mga pangontra sa paligid para tuluyan ng makalapit ang mga ito sa kanilang kubo. Galit na galit ang mga aswang na bangkilan sa kanilang ginawang pagpasok sa sityo ng Dalawang Krus.